Naku, curious lang ako bakit kaya ganito. Kaninang hapon nadurog, naputulan ako ng belt, tapos ito durog na durog siya. Ano? Nalaglag. Tangina, belt to ah.
Ay, yun na, yun na.
Durog yung belt. <laughs> Durog nga tol yung belt. <laughs>
Yung belt na. Ay, ano?
So ayan oh. Durog na durog siya, kinain siya ng panggilid ko. So nagpalit ulit ako ng panibagong belt. Nagpagawa ulit ako ng belt, ng belt. Ayan. Ngayon, dinurog ulit siya ng panggilid ko. So ano kayang problema nito? Yung panggilid ko is kumakain ng belt ng ano, scooter. Ayan oh, kinain ulit siya. Durog na durog ulit yung belt ko. Ay, yung belt. Belt. Ayan oh, durog oh. Oh, kita nyo naman, durog oh. Ito yung kaninang umaga, ay hapon. Nagpalit ako, ayan oh. Dinala ko sa shop. Ayan oh, durog na durog. Nagpakabit ulit ako, kinain ulit yung pangalawang belt. Ayan oh. Kaya pala ayaw mag-start dahil naglalak. Ayaw na. Ayan oh. Naglock na siya. Kaya ayaw niya, ayaw mag-start oh. Naglock. Umano yung belt. Kinain ng panggilid, kaya pag ini-start siya hindi kaya. So ano kayang diferensya nito? So comment na lang sa pag in-upload ko siya para malaman ko din kung anong dapat gawin sa panggilid ko.